Ano-ano naman ang mga karaniwang sakit ng mga hayop tuwing tag-init? Alamin sa PETSMALU!
Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU!
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pet. Ngayong nagbabaga na naman ang init sa bansa dahil sa summer season, mainam na alamin ang mga karaniwang sakit sa ating alagang hayop. Nagbigay ang isang eksperto sa larangan ng veterinary medicine ng ilang karaniwang sakit na nararanasan ng ating mga pets tuwing sasapit ang panahon ng tag-init. Narito ang ilan sa mga ito. Ang ticks o garapata ay isang insektong may daladalang sakit sa ating mga alaga kapag sila ay nakagat. Kadalasan ay mahirap mahanap ito sa mas mabalahibong hayop at mas apektado dito ang mga aso. Nakakaramdam din ang mga hayop ng dehydration at heat stroke. Siguraduhin na laging may nakahanda na malinis at sariwang tubig at hanggat maaari ay huwag sila ilabas sa bahay sa oras na kung saan matindi ang sikat ng araw, kadalasan ito ay sa tanghali o hapon. Sa mga mahilig isama ang kanilang alaga sa sasakyan para bumili ng mga kailangan sa bahay, siguraduhin din na hindi natin sila iiwan sa loob ng sasakyan o hanggat maaari, iwan na lang natin sila sa ating mga bahay. Maging mapanuri at maingat din sa mga pinupuntahan, kinakain, iniinom at nalalanghap ng ating mga alaga. Laging tatandaan na kung makikitahan ng sintomas ng panghihina o pagkabalisa ang ating mga alaga, huwag magdalawang isip na dalhin agad sila sa pinakamalapit na animal clinic at ipasuri sa isang veterinarian. Kaya naman, para laging happy sina Fur Mommy, Fur Daddy at Fur Babies, narito kami handang umagapay. See you next time mga kapetsmalu!